What's up mga ka-guinea pig? Today's video guys, i-share ko sa inyo yung idea ko na paano namatay yung mga babies ng mga guinea pig ko. Dalawang beses na ako namatayan, ngayong gabi saka kahapon. Tatlong araw na kasi yung ulan dito sa amin saka may low pressure. Kaya yon sobrang lamig ng, ng panahon. Kaya tamang-tama sa paglibor ng mga guinea pigs ko. Kaya ngayon ko lang na uh, ano na realize na dapat pala tinakpan ko na tinakpan ko yung kulungan niya. Ganitong setup ng cage nyo guys, oh, open. Lagyan nyo yung, yung takip, yung bubong o ang gilid niya para hindi sila sobrang lamigin. Lalo na yung mga guinea pigs nyo na malapit na manganak. Kasi anytime manganganak sila pag sobrang lamig, saka mamatay yung mga babies nila. Kaya yun guys, share ko sa inyo. Please subscribe to my channel guys. Good day.